Hi guys, good morning. Ayan po tayo guys. For today's video tayo po mag-re-repack ulit ng mantika. Ayan guys. Ayan. Isang one point five na mantika. I-re-repack po natin. Ayan, hello po. Good morning. Good morning po sa ating mga kaoran dyan. Ayan. Hello po. Kumusta? Naway okay lang po kayong araw na ito. Ayan. God bless po sa ating lahat. Ayan. Samahan niyo po akong mag-repack ng mantika. Ayan guys. Kasi wala na pala akong mantika. Ayan. Ubos na. Ating ire-repack. Ayan. Ganyan lang po yan guys. Sa halagang ganyan, mayroon ka ng pamprito. Ba't parang mali yung plastic na nabili ko guys. Hindi dapat ganyan. Ayan. Kasi mabenta ko dito yung mga tingi-tingi na mantika. Ang mahal po kasi ng mantika guys. Ayan. Mga pamprito-prito lang ng itlog. Ayan. Pwede na itong pamprito. Hotdog. Ayan. Parang sa palengke. Di ba sa palengke meron din mga ganyan. Tingi-tingi. <laughs> Ayan. Dito sa akin meron din. Ayan. Ubos na pala yung aking plastic. Sana magkasya yung plastic ko guys. Kumusta po kayo? Ayan. Sana nasa mabuting kalagayan lang po kayo. Yung aking mga viewers at mga subscriber. Ayan. Ayan, pasensya na guys. Ba't parang may naiyak na bata? Ayan. Ayan guys, tayo mag-repack, mag-repack. Ayan guys, tayo mag-repack ng mantika. Ayan. Kahit paano, kahit pag ganyan-ganyan, at least meron din tayo tutubuin kahit paano. Ayan. Benta po dito mga repack-repack na ganyan. Tapos yung, tag dito, asukal, nire-repack ko din, five pesos.
Oh, di ba? Maigi na yung meron kang pinagkakaabalahan kahit paano. <laughs> Kaysa na, di ba guys? Kaysa nakanganga ka lang sa bahay. Eh, pag maritisan. Habang nag, nakipagmaritisan ka, meron kang pinagkakaabalahan. <laughs> Oh, di ba? Athlete. <laughs> Hindi na mawala yun sa ano. Walang kamaritisan, hindi masayang buhay. Ganun yun. <laughs> Pero depende naman sa imamarites mo. Yung hindi nakakasira sa kapwa. Yung mga ano lang, mga hindi nakakasama. Para lang sa kabutihan pa rin. Di ba?
Bili sa sabon.
Anong sabon? <laughs> Mabango?
Napaos na.
Mabango?
Hindi.
Ano, panglaba?
Ang laba.
Ah. Bar?
Napa, kapapaos na.
Oo nga, nagsayaw ka kagabi?
Oo.
Oh, maglalaba ka?
Napaos na ay.
Hmm. Anoy?
Kasi sigaw.
Eh, ba't kasi sumisigaw?
Sigawan kami lahat.
Masaya?
Oo.
<laughs>
Lahat mga paos.
Ayan guys, kasi masaya po dito sa amin ngayon. Kahit kagabi pala. Kasi tapusan.
Sa Ate Tere, kasali din.
Nagsayaw din.
Oo.
<laughs> Tapusan po kasi sa amin, may Reyna Elena po. Ay, masaya. Kagabi, may sayawan. Kaya ayan.
Hindi ka nag-video.
<laughs> Hindi nga ako pum- pumunta ako doon. Nasisilaw man ako doon sa mobile. Wala. <laughs> Ang saya sana kaso ang liwanag na naduduling ako doon sa ano?
Sa ilaw.
Sa ilaw. Nahihilo ako. Kaya ako umalis na. Maganda sana, masaya.
Ang ganda nga eh.
Kaso, nahihilo ako. Ikot na bang ikot yung ano, mobile.
Hmm.
<laughs> Ang sa- hinahanap nga kita, sabi ko, nasa kaya si Tike? At ako'y bibidyoan ko naman.
Nagsasayaw kami eh.
Alam kong hahataw ka dun eh. <laughs> Humataw ka ba?
Kasabay kami ni Mata.
Ah, <laughs> ayan guys.
Kagabi.
Kasi dito sa amin guys, pag mayuhan, di may tapusan. May sayawan, ayan, at may mga raynahan. Ayan. Kaya masaya po dito sa probinsya namin. Sa Laguna. <laughs> Ayan.
Walang tahimik.
Ang saya-saya eh. Nakaano lang yata ako doon. fifteen minutes lang. Kasi nga, nahihilo ako dun sa ilaw. Babalik pa sana ako. May dayo ba?
Oh. Wala na.
Ah, wala na. Maganda sana eh kung may mga dayo eh. Mga, ang gagaling sumayaw.
Hindi man dumayo yung taga ano eh, Santa Monica.
Yung mga grupo-grupo ba?
Hindi man dumayo yung taga Santa Monica.
Ah, hindi.
Hindi.
Baka sa kanila tapusan din.
Hapusan din doon.
Kaya, baka nagkasabay, ano?
Oo.
Kasi guys, dito sa amin, sa probinsya, tuwing Mayuhan, masaya. May Reyna Elena na pinaparada namin. Ayan. Kaya saya. Kaso magastos. <laughs> Siyempre, yung mga damit, mabayaran mo pa yon.
Ang ganda ni Kalbo.
Ano?
Ang ganda ni Kalbo, ang pangit naman ng suot.
Oo nga. Uy, maganda ah!
Pangit ko.
Pagkagastusan.
Basa yung dulo.
Pinagkagastusan nyo ng lola eh.
At kaya ngayon, kila.
Oo. Ang saya-saya eh.
Mga babayaran niya ang ito.
Ayan guys. <laughs> Ang saya ng aming tapusan. Hey! Sa inyo bang, sa lugar niyo siguro guys, ganyan din.
Hello? Kasama si ano ah, Jenny Joy.
Ayan guys, naubusan ako ng plastic. So isalin na muna natin dito.
Kayo iingin si Kamel nga.
Ano?
Iniinom ako kanina. Iniingkit naman si Mimi.
Kuwang isa. Oh, may sukli ka pa na.
Sabi ni mama mo lang.
Ano?
Hoy, kukunin mo na naman yan. Sabi nga po ng
Ano? Candy. Yan, maasim.
prutas.
Maasim. Wala na pala akong paninda. Oh, nene. Oh. Ayan, Bi.
Magkano ito mura?
Ayun pang isa. Piso. Piso para sa'yo. <laughs> Ayan, guys. Ating ilipat na muna din eh, kasi masyado naman malaki. So, dito na muna. Kasi naubos yung ano, plastic. Babalutin ko na sana lahat. Kasi naubos yung plastic. Alam nyo guys, ang mahal ng mantika ngayon. Dati ang bili ko na rin ano lang. Eh. Ay, ayan. twenty, twenty-six. Aba ngayon, ano na, thirty na ang isa. Isang ganitong bote. Ayan, isang,
Mamaya pa ako hapon, busy.
isang ganito oh.
Iya ba sa ano nga, yelo?
Malambot pa nak. Pwede na yon.
Eh, ito iinom ng malamig. Ah, grabe ng uhaw.
Ah, baga. Ayan guys, kain po tayo guys. Ayan. Nagutom na po si Kaura. Ayan. <laughs> Ayan po. Tayo po'y kumain. Ayan. Nakalimutan ko na po pala. Nilagyan ko yung cup noodle ng tubig. <laughs> Nakalimutan ko. Ngayon lang naalala. Tiyan mo, lutong-luto yung noodles. Oh. Sinagripak pa ako ng ano, diba? Ayan. Ayan. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Kaya lasa nito, guys. <laughs> Itinapon.